Yan guys, tapos na tayo sa ating ginagawa ngayon. Nag-spray tayo, saka kunting hugas, no, service. Kasi wala na. Yan, dito po ako sa farm. Yan, yung source ng tubig. Ang lakas, ya kayat na nga, oh, ano, unti arami din natata. Paano man garden na ajay. Madamang kayat nga mang garden ni. Jay. Jay nga banda, guys. Yan. Ada kampunan. Yan. Oh, dama mo ita. Di naanok ka nagagat. Yan. Farm nga di, yan. Pauwi na ako, guys. Kaya ito lang ang daan dito, ito, oh. Sa ano, masisiminto din yan. Kaya yung government sana, bilisan na ang pag-ano dito, pagsiminto. Kasi kawawa yung mga sasakyan. Umaakyat yan. Kaiikap nilang dito. Nag-iikap sila ngayon, guys, yan. Burburnai Farmers Association, guys, yan. Nag-iikap sila ngayon. Ano ata ni Governor Gambito. Yan, mga 90 ata katao to. Naglinis yan, nilinisan nila yan, guys. Yan.